Guys, magbalat tayo ng papaya.
Kapag pinindot niyo po ito, matatawagan niyo na ako.
So, kasi atin itong gagataan. So, ayan guys, yung ating papaya.
<laughs> Kung hindi niyo po kilala, huwag niyo na pong sagutin. Ganun din po kapag may Huwag ka na mag-alala at pumasok ka na.
Guys, may pambalat ako na mabilis lang siya gamitin sa pagbalat ng mga gulay.
Alam ko marami pa kaming dapat matutunan para makapag-adjust. Pero hindi na kami bata ng papa mo.
Ayan.
Aalagaan ko po kayo. Asahan niyo po yan.
So, haluan natin ito guys sa may anang
Siya,
daing o kaya bulad sa Bisaya.
imbitahin mo kaya siyang kumain dito.
Sino po? Si Leon?
Tadhana ng koneksyon.
Ayan. Ay.
Nagpakita siya sa panaginip mo, si Dario.
Pakiramdam ko hindi yun panaginip. Ang mukha ko, bigla na lang nagkaroon ng mga
So, ayan.
Ano naman ang nasa loob ko?
Tanggalan natin ng
Tinatawag siya nito. Ano nang gagawin natin? Ay, bakit ako pa?
yung kanyang buto. Tsaka ito guys, kasi mapait yan siya.
Pangako walang mangyayari sa'yo.
Kailangan tanggalin siya.
Magtiwala ka lang.
Oo naman.
So, tanggalin natin yung buto kasi nagkakalat eh. Bago natin i-cut.
Oo nga pala, pwede ka bang mag-dinner sa amin mamaya?
Bago natin, tatanggalin natin ito guys yung ito.
Sa inyo?
Kasi yan yung mapait.
Gusto kasi yung makilala ni Mama at Papa ang boyfriend ko.
Oo, ako yun.
Ayan.
Pwede mo ba siyang tingnan? Ah, pasensya na pero kailangan ko na umalis. Nasaktan ba? Nakita ko lang siya sa labas at mukhang nasaktan siya.
So, ayan na siya guys. Naano na natin siya. Naugasan na, nakat na. So, ikakat natin siya ng maliliit. Ayan. Ganyan lang ang pagkakat. So, ayan guys, yung pork, ginawa ko dito, pinamantika ko siya sa sarili niyang, niluto ko sa sarili niyang mantika guys. Ayan. Ito natin guys yung pork dito sa gata. Ayan, ito yung pangalawang gata guys.
So, ayan, palambutin muna natin siya. Ayan. So, mamaya guys, hindi na natin i-gisa yung mga ano niya dahil ilalagay na natin siya dito. So, palalambutin muna natin yung pork. So, ayan na siya guys. Malambot na yung ating pork. So, ayan. So, timplahan natin siya ng paminta. So, ayan guys, nalagyan natin ng paminta tsaka chili powder ng konti para dun sa pork. So, ilalagay na natin guys yung, ayan, yung idagdag natin yung pangalawang gata para ilagay na natin yung gulay. So, yung daing guys, mamaya na natin siya ilalagay. Yan. So, yung pakukuluin muna natin. Tapos, sabay na natin yung mga bawang, paminta, sili, at saka luya. Yan. So, ayan. Pakukuluin muna natin guys bago natin ilagay yung gulay. Kulo na, ilagay natin yung gulay. Yan, hugasan ko na yun siya guys. Yung ating papaya. Yan, sa malaking kaldero ko siya niluto guys para mahalo mabuti at magkasya. Yan. So, ayun na siya guys. Luto na yung ating papaya, ginataang papaya na may daing and pork. Ayan siya guys. Magkasarap yan guys kapag merong konting sabaw. Ayan, meron yan siyang konting sabaw guys. Yan. Diba? Sarap.